Aking anak, siguro hindi mo ako kilala, pero alam ko ang lahat tungkol sa iyo. Alam ko kapag ika'y nakaupo at kapag ika'y nakatayo. Alam ko ang lahat ng gawain mo. Maging ang mga buhok sa iyong ulo ay nabibilang. Pagkat ika'y nilikha sa aking wangis, sa akin ika'y buhay, nakakakilos at ganap. Pagkat ika'y nagbuhat sa akin. Kilala na kita bago ka pa pinaglihi. Hinirang kita ng balakid ko ang paglikha. Hindi ka isang pagkakamali, sapagkat lahat ng araw mo'y nakasulat sa aking aklat. Aking itinakda ang panahon ng iyong pagsilang at saan ka maninirahan. Buong ingat at kamangha-mangha kang nilikha. Aking kang hinugis sa sinapupunan ng iyong ina at iniluwal ka sa araw ng iyong pagsilang. Ako'y diwastong pinakilala ng mga hindi nakakakilala sa akin. Hindi ako malayo, hindi ako galit. Sa halip, ako'y ganap na kapahayagan ng pag-ibig. At nasa kong puspusin kita ng aking pag-ibig dahil ikaw ay aking anak at ako ang iyong ama. Aking ihandog sa iyo ang higit pa sa maaaring ibigay ng iyong ama sa lupa dahil ako ang ganap na ama. Lahat ng mabuting kaloob na iyong tinatanggap ay galing sa aking kamay, pagkat ako ang nagkakaloob at nagbibigay ng lahat ng iyong pangangailangan. Aking plano para sa iyong kinabukasan ay laging puspos ng pag-asa dahil minamahal kita ng pag-ibig na walang hanggan. Ang aking isipan patungkol sa iyo ay sindami ng buhangin sa dalampasigan at ako'y masayang aawit sa iyo ng may kagalakan. Hindi ako titigil sa paggawa ng mabuti sa iyo dahil ikaw ang aking pinakamamahal na kayamanan. Aking nais na patatagin ka ng buong puso't kaluluwa ko at nais kong ipahayag sa iyo ang mga dakila at mahihiwagang bagay. Kung ako'y buong puso mong hanapin, ako'y iyong masusumpungan. Hanapin mo sa akin ang iyong kaligayahan at aking ibibigay ang mga naisin ng iyong puso, pagkat ako ang nagbigay ng iyong mga naisin dahil ako ang iyong dakilang mang-aaliw. Ako din ang ama na aaliw sa iyo sa lahat ng kapighatian.
Kapag ika'y bigo, ako'y malapit sa iyo. Tulad ng pagkanlong ng pastol sa isang tupa, kinanlong kita sa aking puso. Isang araw, papahirin ko ang bawat luha sa iyong mga mata at aking papawiin ang lahat ng hirap na iyong dinanas sa mundong ito. Ako ang iyong ama at iniibig kita gaya ng aking pag-ibig sa aking anak na si Jesus. Pagkat kay Jesus, ang pag-ibig ko sa iyo ay nahayag. Siya ang ganap na sinag ng aking pagkadiyos. Siya ay dumating upang ipakita na ako ay panig sa iyo at hindi laban sa iyo. At upang sabihin sa iyo na hindi ko binibilang ang iyong mga kasalanan. Si Jesus ay namatay upang ikaw at ako ay magkasundo. Ang kanyang kamatayan ay naging ganap na kapahayagan ng pag-ibig ko sa iyo. Aking isinuko ang lahat ng aking iniibig upang makamit ang iyong pag-ibig. Kung iyong tatanggapin ang kaloob ng aking anak na si Jesus, tinanggap mo rin ako at wala nang makapaghihiwalay sa iyo sa aking pag-ibig. Umuwi ka na sa akin at ako'y magbibigay ng pinakamalaking handaan na makikita sa langit. Ako ang Ama sa pasimula pa at mananatiling Ama. Ang tanong ko ay, maaari ba kitang maging anak? Ako ay naghihintay, nagmamahal, iyong itay, makapangyarihang Diyos.